Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Padre.
Happy Fiesta sa ating pong lahat.
Happy Fiesta po.
Fiesta ba talaga? Fiesta, da, kaya lang Kwaresma, kaya ang mga mukha natin parang Kwaresma. Pero pwede naman po tayong mag-observe ng panahon ng Kwaresma na tayo po ay nagpapasalamat sa biyaya ng Panginoon, lalo na po dito sa ating komunidad, dito sa Rahabago, sa biyaya ng pagkakatuklas ng kahoy na mayroong nakaukit o larawan ng krus. Kaya nga tinawag na kambal na krus, no, na dahil ng biakin ang isang kahoy, doon nila nakita yung nakaukit, no, na kahoy. May hinahanap ba si ate? Wala po. Kala ko nagche-check na attendance si ate. Ayan. Ah, yung announcement daw, wala pa. Okay. Alin ba yung natututukan ng electric fan? Naririnig ko yung ugong na mic. Ayan. Okay. O, focus tayo, no? Pakisabi sa katabi, huling taon mo na ito. Sige na. Siguradong maraming taon pa. Sigurado kayo? Titingnan natin yan, ha? Kasi last year, yung iba nandito, pero ngayon wala na. Diba? Pero malinaw naman kasi na sinasabi sa atin ng ating mga pagbasa, lalo pa ngayon na tayo po ay nasa ikatlong linggo na ng ating paghahanda para sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Ikatlong linggo na. So, kamusta po ang preparation? Bukod sa preparation ng piyesta natin ngayon, pero kamusta po ang paghahanda natin? Nakapagkumpisal na ba? Na ba? Na pa. So, sana po, no? Meron pang tatlong linggo, ha? Sana po maisa puso natin. Ulitin, sabihin sa katabi, last year mo na ito. Sa ayaw at sa gusto ninyo, hindi natin alam, no? Kasi nga, maganda na mapagnilayan natin itong ibinibigay sa atin ni Kristo na talinghaga. Meron daw kasing isang puno ng igos, hinahanapan ng bunga.
At balak nung may-ari, no, na kasi sabi, tatlong taon ko nang binabalik-balikan ito, pero wala akong makitang bunga. Sinabi, inutusan yung tagapag-alaga, putulin mo na, nakakasikip lang yan dito. Putulin na natin ito, no? Alisin na natin yan. Nakakasikip lang dito sa Rahabago yan. Kaya nga, no, paanyaya sa suriin natin, ano ba? Nasaan ba tayo? Nag, nagkakabunga ba tayo? O katulad lang nung dati, ganun lang, ikaw lang. Ganun lang, ito lang, ito lang. Eh hindi ganun ang inaasahan sa atin ng Panginoon. Binibigyan tayo ng pagkakataon, binubuhay pa tayo ng Panginoon, hindi para umupo lang, hindi para, no, nandito lang, gigising, kakain. Inaasahan sa atin na nagkakabunga tayo. Ibig sabihin, nag, nakakagawa tayo ng kabutihan. Mayroon tayong naibabahaging mabuti. So, mayroon na ba tayong nagagawang mabuti? Nakakapag-contribute ba tayo sa kabutihan sa, sa pamayanan, sa gobyerno? Nakakatulong ba tayo? Sa tingin niyo ba nakatulong ka sa, sa gobyerno natin ngayon? Kung hindi man sa simbahan. Kasi nagrereklamo tayo, di ba? No? Reklamo tayo ng reklamo na ang gulo-gulo nila, away-away, puro na lang hearing, hearing. Pero nakalimutan mo, dahil naman sa iyo yon, kaya ganyan. Sino ba nag-elect? Sino ba bumoto? Di ba tayo? Oh. Wala ba doon? Pag, pag, pag uh, pinagnilayan mo ba? Hindi ba isa ka sa mga bumoto, sa mga nag-aaway-away ngayon? Huwag mong aalisin na parang wala kang kinalaman dyan. Kaya nga ngayon, oh, another chance sa darating na eleksyon, magiging mabuting botante ka na ba? Boboto ka na ba ng tama? O pareho pa rin? Kasi kung pareho pa rin, ah, last mo na ito. Kasi di ba minsan wala tayong mai-contribute na mabuti, nakaka-contribute pa tayo ng kaguluhan. Dito sa chapel, ano ba, last na ba natin ito dito sa kapilya? Kasi inaasahan, ilang taon na ang kapilya? O ilang taon na ang pagkakatagpo sa krus? one hundred three. Yung iba, wala na dito. Pero sa mga naiiwan, sa ilang taon nating paglilingkod dito sa kapilyang ito para ipalaganap, no, ang debosyon sa Kambal na Krus, para ihatid ang mensahe ng Kambal na Krus, lumalago ka ba?
Sige nga, mag-personal evaluation nga tayo. Lumalago ba tayo? Lumalalim ba ang ating pananampalataya? O nakakailang taon na tayo dito pero tayo-tayo away-away dito. No? Isyuhan ng isyuhan tayo. Nagkakagulo-gulo tayo. Pero pag piyesta, wow, piyesta, okay, piyesta. So hindi lang tayo basta magpipiesta, kundi inaasahan na sa pagdiriwang natin ngayon, may mabago sa atin. Mabago, magkaroon ng bunga. Ngayon, kung wala pa rin talaga, sige, putulin na natin. Pero sa abot na makakaya ni Jesus, gagawin niya ang lahat para tayo mamunga. Kaya nga pinaghahandaan natin yung mga mahal na araw para ipakita sa atin at patunayan na kahit kailan hindi tayo sinusukuan ni Jesus. Talagang pinagtsatsagaan tayo ni Jesus na bungkalin, patabain, para maging mabuti tayo dahil ayaw, na, no, ayaw ni Jesus na isa man sa atin ay mapahamak. Marami pong napapahamak sa simbahan. Bakit? Na high blood sa isa't isa. Tingnan niyo yung katabi ninyo kung high blood. Hmm? Kaya tayo napapahamak. Kaya tayo nagkakasakit. Pero ulitin ko ha, gaya nga ng uh, pinagdiriwang natin, pinapaalala din sa ating tema, yung pag-asa. Hindi tayo uh, binibitiwan ni Jesus. Lagi siyang umaasa na isang araw, magkakabunga tayo. Hindi siya nawawalan ng pag-asa. Kaya tayo din mismo, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kumapit tayo sa pag-asa. Ang pag-asa ay na kay Jesus. Ang pag-asa ay si Jesus. Kaya ang pagdiriwang na ito ay patungkol sa pag-asa ni Kristo na ibinibigay sa atin. Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, kaya mo yan. So sana po, no, hindi tayo maputol ng sapilitan. Kasi alam naman natin, no, kapag sa, kung kayo ay naghahalaman o nagtatanim, kapag natuyo na, wala nang silbi, wala nang buhay, bubunutin na yan at itatapon o kaya susunugin. Yun din ang gagawin sa atin. Lagi yan ipinapaalala sa atin.
Kaya habang buhay pa tayo, habang nagising pa tayo at nagigising sa bawat araw, lagi nating alalahanin na ito ay panibagong pagkakataon na ibinibigay ng Diyos sa atin. Sikapin natin na tayo ay maging mabuti. Amen?